Magandang araw mga kaibigan, Liza Soberano, kasalukuyang nasa Korea sa ngayon. Tinatapos niya ang kanyang nakabinbing proyekto doon. Dahil sa September nineteen, ay magbiyahe naman siya papuntang Milan. Ang susunod na destination ng dalaga, kasama si Doktora Vicky Belo. Iba talaga, si Liza Soberano, sobrang masipag, at maabilidad. Di siya nawawalan ng proyektong ginagawa, at take note, bawat biyahe ng dalaga sa ibang bansa, trabaho lamang ang kanyang inaatupag doon. Nag-share ng mga larawan ang mga naging kaibigan ni Liza Soberano sa Korea. At sobra-sobra natutuwa ang mga netizens sa angking kagandahan nito, kahit simple lang ang kanyang mga suot. Ang cute-cute daw ni Liza Soberano sa latest photos na ito. At ayon pa sa ating source, kahit magkalayo ang magkasintahan, di nawawala ang communication ng dalawa. They find a time para sa kanila, yung mga naniniwala daw na naghi-healing process ang dalawa, kaya busy pareho, sobrang maling-mali po, dahil kung busy man pareho ang LizQuen, iyan ay para sa future nila, at kahit nga busy sila pareho, walang naging problema sa kanilang relasyon, kasi nagtitiwala sila pareho sa isa't isa, loyalty ay hindi nawawala, at ang pag-iibigan nila ay lalong tumitibay. Kung may komento kayo, mga kaibigan, at opinion, just type sa comment section. Salamat po.